Good day mga Chang! Another day, another vlog! At andyan na nga po mga Chang! Bay din na nga po at maraming ulam na ang naluluto ni Kikay ngayong araw ng Biyernes. Ngayon nga po pala ay more on gulay. At ayan nga po, marami kayong pwedeng pagpilian. At ito nga po mga Chang, at si Kurt ay nakapampiin na at siya nga po ay hihingi ng toothpick sa kanyang tata at gusto daw pong mag-toothpick habang nasa loob ng tricycle. Bayan nga po at, at kami paalis na at kami sinundo ni Papa. Ayan, at nandito tayo sa looban mga Chang. Dire-diretso lang ang biyahe natin at para tayo makarating sa ating pupuntahan. Dito nga po bayan na si Kurt, oh, iya, kalambing. At bayan nga po tayo malapit na sa school. At uh, ang panahon ay medyo maulap. Pero po mainit po talaga dito sa Maynila. Iya, grabe, pitik init. Bayan nga po at masayang masaya at talagang nakapampi ang batang maulit. O iya, pakaway-kaway pa po han eh. O di baga po, ayan po ang school. Ah, oh, iya, ganda po han eh. Hindi po siya ganun kalakihan pero po siya ay maganda at saka malinis po. Bayan nga po at iya, oh, may mga pa-feeding na naman dun ah, sa kabilang gilid. Ihahatid ko po muna at ako po may pupuntahan. Pupunta po ako ng ospital at ako po ay may follow-up check-up sa uh, ospital po ng uh, labor o sa, kaya po labor ay kilala po yung marami pong nanganganak doon. Kaya po labor ang tawag. Pero yun po ay uh, Quirino Memorial Center. Ayan nga po, at ako nga po ay tumawid laan doon. At ito po ay malapit laang din doon sa school ni na Kurt. Ah, ako po ay sumakay na ng jeep. At tawid laang po doon sa may school ni Kurt. Isang sakay laang po bali. Kasi malapit din laang po. Pwede nga din pong lakarin, kaso nga laang po ay ayoko pong maglakad. At uh, sa sobrang init nga po ng singaw. Ayan nga po, nandito na tayo ah, sa harap ng ospital. Ako po ay bumili muna ng face mask. At bawal pong pumasok sa loob ng ospital ng walang face mask. Bayan nga po ang tiyang nyo. Oh, iya. Paano yung pagbibideo? Ah, bayan nga po, alam ko naman pong bawal mag-video. Ay, ito naman po ay para lang sa aking ano lang po ah. Ah, kumbagay sa, sa a day in my life. <laughs> Oh, di ba po? Ayan, at ayan nga po, ang ganda-ganda oh. Ang dami pong umiikot-ikot. Bayan nga po tayo uh, papasok na at ako po hihingi ng ano ah, at yung galing po sa mismong dermatologist. At ako po'y pumila dito ah, at para po magpa-encode. Bayan po yung malasakit ah. Diyan po nalapit yung mga ano ah, mga O P D, yung mga walang perang pambayad. Bayan po, diyan po ang lapitan o kaya po kay may PhilHealth. Ganayan po. Dito po yung marami ding nagpapa-check up talaga mga buntis. At dito po yung halos ay talagang ano ah, marami din pong nanganganak. Bayan nga po, ako'y nakapasok na dun sa loob. Ah, hindi ko na po pinakita yung iba at bawal po talagang mag-video. Alam ko naman po ay anong po yung mga ano lang, ah, short ano lang po. Bayan po at ako'y nakalabas na at ako po'y tapos na i-follow up check up. Bayan po, daming ano, koi fish at saka yun pong hammerhead. Dati po kami may alagang hammerhead sa aquarium. Kaso nga lang po nag-crack po yung aming aquarium kaya po hindi na kami nakapag-alaga ng isda ngayon. Yan po. Ganda po, oh, iya. Malalaki po iyan. Tapos may maliliit din po. Bayan nga po at ako'y may nakita dito, ah, yun pong kay Franz Pumaren na table ah. Bayan po, diyan po nalapit yung mga iba pong nagbabayad ah. Malaking tulong din po at bihira na po yung ganay ang nakakatulong po na mga ano ah, mga, mga politiko. Ayan po. Salamat po Kong Franz Pumaren sa inyong tulong. Hihingi na po ako ng I D sa inyo sa susunod. Bayan nga po ako'y pauwi na. At ako po'y sumakay na ng jeep. Ayan po'y pabalik na uli, ulit doon sa may Caltex. Bali po, doon na po iyan sa malapit sa may school ni Kurt. Bayan nga po ako'y nakasakay na sa jeep. At mabilis lang din po iyan, isang straight laang. Tapos ay bayan na po ah. Yan na po yung Caltex ah. Diyan na po tayo bababa. Ay malapit lang din po, kaya po ako'y diyan sa labor ay syempre po mas convenient. Kaysa naman po ako'y pumunta pa sa East Avenue ay di syempre po mas malayo-layo. Ay dito po pagkahatid ko kay Kurt at nasaktuhan pong ako may schedule ay. Bayan po yung papasok ng gate ah. Bayan po para po shortcut sa J P Rizal. At ayan na nga po yung mga estudyante nag-uuwian na po, mga high school at saka po mga elementary. Bayan nga po at ako'y nag-video-video lang pero si Kurt po nasundo na ng papa niya. Papakita ko lang po at diyan din naman po ako dadaan ay di ipapakita ko na po itong mga nagtitinda ah. Diyan po ako lagi natambay ah, sa may gilid-gilid nung bagong-bago pa lang po yung pasukan. Ay bayan po, marami po nagtitinda dito. Yun po mga ihaw-ihaw, ay hindi pala ihaw, yun pong tuhog-tuhog ay tres laang isa.
Bayan nga po at ako'y bumili ng tinapay dito at yung pong mga mona ay lalaking lalaki ay sa isla ang murang-mura po ang mga tinapay dito tas ay masarap pa po. Ay na, nasa, nasaktuhan ko lang din po, natsimpuhang bagong-bagong luto itong monay ay sobrang init pa ho. Ay di panalo ho, talagang paborito ko ay tinapay. Bayan nga ho ah. At ako po ay ilang oras din sa ospital. At syempre po pag O P D kay kailangan mo, kailangan mo po talagang pumila. Ganun po talaga. At syempre po tayo po'y pag O P D, pag check up ay wala pong bayad. Kaya po tiis-tiis lang po. Yan pong bus na yan ah, sa may katapat ng L R T Katipunan. Iyan po ay pag diyan ka po sumakay ay wala pong bayad. Basta po ay may Quezon City I D. O di ba po Mayor Joy, galing-galing naman. O bayan na po. At na, nagpasundo na po ako sa asawa ko para po makalibre na ng pamasahe. Ako po'y aangkas lang uli, ako'y magbaback ride. Pero hindi na po ako sasama at ako'y napapagod na. May pasahero na nga po, uh, si ma'am, uh, magpapahatid po siya sa Miriam College po. Pero dun lang po sa bungad at ano ah.
Hindi po yata nag-issue ng sticker ang Miriam College, kaya po hanggang bungad laang po.
At kami po'y nakatawid na, sobrang tagal po ng paghihintay namin diyan sa stoplight ah. Hindi lang ho yata fifteen minutes, na kay twenty. twenty min-, twenty minutos. Bayan nga po at kami ano ah, naihatid na namin yung aming pasahero. thirty-five pesos po ang pamasahe diyan. At bayan nga po ako'y nakababa na. At uho po. Aba, eh, sobrang traffic ho. Talagang iya. Ayan po yung magkabilaan, dulo-dulo ho. Bayan uho yung kabila. Sa kabilang dulo. Ganyan ho ka-traffic. At ako po muna ay bumili ng palamig. Pamatid uhaw. At hanggang dito na lang ho. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat ho. Please subscribe ho naman sa ating small channel para po uh, malaking tulong na rin po. Pasalubong ako sa'yo. Yee! Thank you.